Ito yung mga kawal ko. Yan. <laughs> Mga, mga, ito, mga sundalo ng Canada. Kung malaki ang kahones nyo, pwede kayo maglakad sa gitna niyan. I dare you. Alright. Hindi ko na kinuhaan yung harapan, yung pagpasok ko. Pero dito pala sa Walmart ay uh, yung cart eh, maglalagay ka rin ng benteng-benteng ng twenty-five cents. Uh, alam nyo, <laughs> last time kong nalaman to, hindi ko alam kailan sila nag-umpisa dito sa amin or sa kabuuan ng bansa. <laughs> Pero wala na yun dito eh. Pero siguro nagbabago ngayong panahon. Ngayon, wala akong mikropono. Kaya sana pantay to. Ang hinahanap ko ay inumin ng tubig. Kasi ang goal ko lagi makainom ng at least isang litrong tubig. Uh, dapat dalawang litro daw eh. Pero sa akin isang litro kasama na yung mga tubig lang yun. Tubig lang. Hindi pa kasama yung mga kape or kung ano mang mga inumin. Kung may juice man, bihira ako ng juice eh. Uh, soda, hindi rin ako masyado. Pag lang natatakam, pero hindi, hindi talaga ako makisoda. At uh, uh, yun, mga ganun kung anong mga liquids. Mga fluid intake, kumbaga, di ba? Ah, uh, uli-uli ako dito ah. Dito kasi ito nun eh. Dito sa aisle na to. Pero naging uh, cookware na siya. Tsaka hindi ko rin siguro makita kung nagsasalita ako. Excuse me. Do you know where you keep your water bottle?
Water bottle here.
Yeah.
You see before boxes on the left, you will see.
Okay, right uh, over.
Go this aisle on the left, you will see before box.
Okay. Oh, all right. Uh, uh, they they move it. Usually they here. <laughs> No, no, all the way there.
No.
All right. Thank you. All right. Kaya pala. Of course, kitchen.
Nabubulol ako yung dila ko pag nagsasalita. Kasi, ano ba yung kinain ko? Ano ba yung kinain ko? Yeah, yung kinain ko, hindi yung weather. I'm used, uh, I'm used so, I'm used, uh, I'm used sa weather dito. <laughs> Ah, ito. Oh yeah. Hmm. Okay. Ito ang water bottle. I'm sure may mga iba pang lugar na mas maganda tong. Uh, meron ako nito eh. Binili sa akin ni misis ng unang panahon. Eh, hindi ko na ginamit. Alangan itong dala-dala ko para ako may dalang maleta. Pero maganda tong thermos na to. Double wall insulated stainless steel. Oh, three liters. <laughs> Yeah, pag ganyan, meron niyang, ay, wala ba itong ano? Ito lang ang kanyang, huh. Pwede ka dito uminom? Ganon? Or straight, straight from the, uh, parang nozzle? Straight from the opening? Oh, parang, parang ano, malaking straw. Parang straw in steroids. <laughs> Ah, okay. Let me see. Let me see. Okay. Kasi gusto ko talaga ng maraming, uh, yung tubig. Madali ka. Maybe a little tip sa inyo kasi nagwo-work sa akin. Yung may isa na kayong malaking container o lalagyan na it will meet, it will meet it or it will satisfy your needs sa buong magdamag, sa buong, sa buong araw. So kung isang litro kayo o dalawang litro, alam mo yung, ano yung old na kaugalian na sabi nila, walong litro daw. Wala, <laughs> walang, uh, heaven forbid, <laughs> walong litro. Uh, walong baso. Ang walong basong gat, walong basong tubig ay, ang average na baso ng tubig ay eight ounce, di ba? Pag eight ounce, eight times, eight times, uh, eight times eight, di ba? I guess. Di ba? So I think ang, ang kabuuan nun ay thirty-two ounce, sixty-four, I think sixty-four ounce. Uh, hindi na ako mag, mag, di, mag-calculate ngayon. Uh, one liter ako plus yung mga iba pa mga fluid intakes. Kaya, uh, I think nami-meet ko yun.
Okay. Ah, isip. Ano bang gusto mo? Ang pinakang gusto ko sa lahat yung madaling linisan. Okay? Yung hinawakan ko kanina na parang thermos. Thermos sa atin, thermos. Cold for one hundred twenty hours, hot for twenty-four hours. Ah. Pero meron na nga ako nito eh. Ang hindi ko lang alam kung uh, gusto ko nito isa nito saka isang malamig. Hindi ba? thirty-four bucks. Okay, let me think. Let me think. Oh, ito. Ito. Ilan to? one point nine liters. This is good. Di ba? Oh, I like this. Oh. <clears throat> Plastic. Oh, ito ang gusto ko. Ito ang gusto ko yung wala sila masyadong arte. Kilala ko ni misis ng ganito eh. Yung wala masyadong arte. Wala yung mga, nas, linisin pa yung mga nook and crannies, yung mga sulok-sulok, singit-singit. Ito madaling linisan with a brush. At, uh, at uh, pwedeng straight. Straight dito. Uh, this is like a tip, almost a type of straw, although a little big opening. Pwede ka dito uminom. Okay. This I will get. I will I, I will buy one of these. Siyempre hindi ko kukunin nalaglag. Lagi ako kumukuha sa pinakalikod. At siyempre, hindi lang pinakalikod. Kasi ang chances nun eh, less itong nahawakan. Pero not guaranteed. Hmm. Hmm. Good. Check for cracks, unusual, uh, unusual, I don't know, stains, smell, uh, unusual. Oh, it, ito ay, huh, look at that. Kailangan mong i-pull out, i-pull forward para, para mag-sit siya ng maayos. Little bit of twisting. Ah, that's fine. Mukhang uh, kailangan ito, malakas ito para ma-hold yung weight nito. Not just the weight, but the uh, tension. Kasi once na you have this uh, puno, check the gasket. Uh, yung nga palang mga gasket, let me show you. Lahat ng mga ganito may gasket. Yun yung goma dito sa sa inner brim. Okay.
So kung nakakakuha kayo ng mga, kapag nakakakita kayo ng mga, napapansin niyo yung mga botelya nyo nagli-leak kapag uh, tumatabi. Minsan kasi, hinihigpitan natin to ng todo. Ayan, uh, kapag hinigpitan natin to ng todo, masisira ninyo yung, yung, yung gasket, yung, yung goma sa loob. Kaya iwasan ninyo. Just a snug. Katulad nito, it stopped there, di ba? Once nag-stop there, make it snug. There. That should be enough. Hindi yung, di ba? Okay. Ito ko sa inyo, sakali man na hindi kita ng maliwanag. Ito ay just a few dollars oh, ng presyo. thirty bucks na rin to eh, plus tax. Hmm. Pero looks good. I like the black. So pwede ang mainit, pwede ang malamig. Good. I'll take that. I'll take this. Okay. Ano pa? Oh, ah, uh, ano pa ba? Alam niyo kung ano pa? Ah, uh, monohydrate. Gotta have monohydrate. Uh, baka dito meron. It doesn't matter kung sino may gawa nun. Well, kapag respetado mga lugar tulad ng well, Walmart or uh, even yung mga nutritional na yung mga vitamin stores. Um, decente yun. Mono, monohydrate. I need that. Check it out. Check it out. Let's see. So bukod dito sa botelya na to, kukuha ko ng monohydrate. Uh, importante yon sa akin, para sa akin, para uh, I need to keep my weight. Kailangan ko magpabigat pa kasi napakahirap kong uh, mag-gain ng weight. Ano eh, hindi ko lang alam kasi matagal na ako hindi nakapunta rito. Monohydrate is a, is a good uh, is a good uh, supplement para sa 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 atin, lalo na sa mga kalalakihan. Pero you have to check your doctor ha. Ako, um, I'm good, I'm good, uh, I'm good with that. Ang particular na brand, dati ako uh, may brand na, na binibili sa mga supplements, pero ngayon uh, naniniwala ako na hindi talaga importante kung ano yung brand as long as binili mo sa respetadong mga lugar tulad ng Walmart, and uh, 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 that's that's good enough for me. Uh, importante rin kasi yung iba nakakamura kasi ibang lugar eh. At yung quality maganda pa rin. They're they're natural, kaya it's good. Monohydrate. Check it out. Okay. Dito tayo sa butika, sa parmasya, parmasiya.
Kaysa mag, ito, kagad, mono, nandito yan eh, monohydrate. Well, protein shake. Yung iba nagpo-protein shake. I used to have, uh, madalas ako sa protein shake. Pero hindi na, hindi na eh. Uh, I might consider that again, pero sa totoo lang, hindi na rin. Siguro, hindi ko na prioridad yan unlike nung kabataan ko. Uh, monohydrate ako. Kailangan ko yon. Kung nag-iisip nyo mag-monohydrate din, you know, to keep your, uh, eh, yung, to keep your weight or to add a little bit of weight or just to keep your, uh, uh, nakaka-regulate daw ng sugar yun eh. Oh, okay. There it is. Let's see. Wala ako yung salamin ko. No, that's not it. Glutamine. No, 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 no. Wala dito. Hmm, nasaan ka? You know what? Wala akong makita dito. Uh, i-off ko muna tong camera. At uh, bago mawalan ako ng memory. Okay, sandali. Wala akong makita eh. Excuse me. Hey, bud. I was, was just wondering, do you sell monohydrate here?
Mono, what's that for?
Monohydrate? It's for, uh, it's a supplement for, uh, you know, I, I guess it is creatine.
Like creatine?
I keep saying monohydrate. It is creatine.
Creatine monohydrate. Um, we I don't know if we have that specific one, but I can show you where our creatine.
Yeah. Sure, uh, actually, thank you. I don't care about the brand.
Two possible areas. Let me check.
Yep. I did check here, but I, I gotta, I don't have eye, uh, eyeglasses, so.
Um, so we have like creatine capsules here.
<laughs> Oh.
Uh, creatine monohydrate. This is uh, in the capsule form if you want.
Yeah. I'm more like looking for the, uh, you know, the old school one, like the powder.
Powder. We should have powder as well.
Yeah.
Let's see.
I know, I might try that, but we'll see. I, I, you don't have the powder, do you?
If we do, it should be in this area as well.
Okay. I'm, I can. Uh, could you do me a favor and uh, check the? I couldn't read uh, the the fine prints. Uh, uh, how many per capsule?
What are you looking for? Uh, it's seven fifty milligrams per capsule.
Uh, like once a day? I, I take it once a day.
Uh, well, this one they say you can take uh four capsules a day, up to four capsules a day.
Oh, I couldn't afford that.
Yeah.
<laughs> I just need a, you know, uh, the, I know the powder is like five grams of that a, a, a day.
Um. Yeah. Let me check the other side. We I'll check if we have it.
Yeah. Yeah. If not, then no, no worries. Appreciate the help. Uh, this is too much. This is uh, hundred twenty capsules. It's all right.
Um. Yeah. I think everything we have should be here. We might be out right now.
Yeah. Um, it's okay.
Um. You you can also check online. Sometimes we have it on.
Yeah. I'll go.
I think the powder we usually have here, but it's out of stock right now.
Oh, yeah, yeah. Yeah, that's fine.
Yeah. Maybe later in the week, or you could try online.
I'll take a picture of that and I see. Yeah. Thank you. Appreciate the help, man. All right. Mukhang wala nga. So, we'll take a picture. Yeah, creatine. Yan, yan. Ubos na nga. Okay. We tried. Pero di bale. Meron akong botelya. Alright, let's go.